Usapang real estate investment na naman tayo. Good morning. So ngayong araw ay sasagot tayo ng mga katanungan ng ating mga clients at ilalagay ko yan sa taas para isa-isahin natin, no? So ang unang tanong is, papaano kapag hindi ko natapos ang pagbabayad ng aking unit or condo? Bali ito ay nagpo-fall sa refund policies, no, ng mga condo. It will fall under the Maceda Law. So ang question, ano yung Maceda Law? Maceda Law is a public policy that has been declared to protect buyers of real estate on installment payments. So ano ang ibig sabihin nito? Buyers who have paid at least two years of installment have the right under this law. Ang ibig sabihin ba nito, hindi na tayo pwedeng mag-refund kung nagbayad tayo ng ating unit ng less than two years? Pwede pa rin mag-apply ng refund, pero depende ito sa developer. Usually, sa mga ganitong sitwasyon, meron dinideduct ang developer na certain percentage. The reason why behind that is the business side of the company. Example, if you are paying your property, then all of a sudden, bigla kang tumigil or nag-pull out ng iyong investment, ang mga developer ay hindi tumitigil sa pagbibuild ng kanilang mga property, in which supposedly sold to other na magtutuloy ng kanilang investment. As a buyer, we must understand na hindi na ito lahat marirefund kasi may cost na rin si developer. And of course, upon refund, dapat valid din ang ating mga reasons kung bakit natin siya ipo-pull out because meron tayong signed agreement sa developer.
S M D C.